Ito nga pala mga idol yung luma niyang motor. Ayan, may sunog na po yan. Almost 9 years na po yan. Yan ang kainaman ng Sharp, napakatibay. Itong ano niya, capacitor niya ay nakaangat na rin. Kung mapapansin niyo, ito ay ayan, oh, dapat nakalubog po yan. Ayan. Malaki po natipid natin. Kung bibili tayo ng single tub ngayon, 6.5 ay pumapalo ng 5.5 hanggang 5.8. Ito po ay wala pang 1,000. Kaya ginawa ko po yan ay hindi ko pa afford bumili ng bago dahil ang dami kong bayarin ngayon. Ayan. Sa awa ng Diyos po, nagawa natin ng kahit papano, napaandar natin. Kung saan po ako natuto ay sa YouTube lang din po ako natuto. Nanonood-nood po ako ng YouTube para may kaunti tayong kaalaman sa pagre-repair ng mga gamit. Ayan. Mga idol, kaya nyo rin itong gawin. Nood lang kayo ng YouTube. Intindihin nyo lang yung bawat sinasabi ng vlogger para makuha natin. Lahat naman tayo ay may angking talino. Ayan. Panoorin po natin mga idol ang aking video. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber ko. Maraming salamat po sa mga nanonood ng aking vlog. Maraming salamat po. Gabayan po kayo ng Diyos araw-araw. Siya nga pala mga idol, hindi ko na siya binila ng timer. Ang ginawa ko ay one way ikot lang. Wala na pong reverse yan. Ang ginagawa ko ay kada 10 minuto pinapatay ko muna ng saglit. Tapos bubuksan ko uli. Ayan. Huwag nyo lang paabutin ng 15 to 20 minutes na tuloy-tuloy ang takbo dahil magiinit po yan eh. Para safety tayo, tumagal yung ginawa natin, yung ginawa nyo. Ayan. Magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Ayan, nagbabalik tayo sa ating vlog. Meron ako ditong sirang washing machine na single tub Sharp. 2015 pa ito. Bali, magna 9 years ito. Ang problema nito ay mahina na ang motor niya. Parang may sunog na yung wiring niya sa loob. Ang gagawin natin ay Susubukan natin ayusin to. Umorder na ako sa Shopee ng motor niya, papalitan natin. Yan. Ang problema kasi nito ay pagka inon natin yung kanyang plug, umuugong lang. Nagpalit na rin ako ng capacitor niyan, bago naman ang capacitor niyan. Ang problema talaga ay yung motor. Sa mga nanonood po, pasensya, hindi po ako talagang technician ng mga washing machine. Tatry lang natin subukan ayusin to. Wala po tayong sapat na kaalaman para magbigay ng payo sa iba. First time ko itong gagawin sa pag-ayos ng washing machine. Ayan, samahan niyo po ako mga idol. Saksak na po natin. Ayan. Pagka pinindot natin yan, uugong lang yan. Pero lang kung igaganon natin, iikot yan. Tingnan po natin. Ayan. Narinig po nyo, umuugong lang, no? Ayan. Napakahina na ikot niya. Paalala lang mga idol, tanggalin natin sa saksakan yung plug ng washing machine natin para hindi tayo makuryente. Pag natanggal na po natin yung tape, tanggalan naman natin ng kuryente yung capacitor. Yan. Pagdikitin lang natin saglit. Yan, wala na pong kuryente yan. Sinubukan ko mga idol yung motor niya. Pag may fan belt, ayaw na umikot. Tinester ko rin yung kanyang motor. Yung kabilang linya sira na. Hindi na gumagana. Ang gagawin natin, tatanggalin natin to. Bibili tayo ng bago. Kaysa magpa-rewind tayo, konti lang diferensya, kaya bago na lang. Ang problema, hindi ko mabaklas to. Kinalawang na. Ang gagawin natin, pupersahin ko na lang ito mamaya.
Yan. Good morning po sa inyo lahat, mga kabimpo. Noong nakaraan, nasira yung washing namin na single tub. Nasira yung motor. Yung kabila lang ang umikot, yung kabilang winding. Yung isang linya na sira. Nung sinubukan ko, umiikot pa naman, kaya lang talagang hindi na kaya. Kaya umorder ako ng motor ng washing. Ito, dalawang araw lang dumating na. Tara, check natin to. Bali, ano to? 683. Yan. Tara, check natin. Sana gumagana to, no? Para hindi na tayo maabala ng todo. Ang hirap pagka walang ano eh, walang washing, mano-mano. Yan. Check muna natin. Check muna natin kung gumagana.
Tiyan mo.
Yan, may reading. Yan, may reading. Okay lang. Subukan muna natin itong motor kung gumagana. Ang pagkabit po nito ay okay lang po na magkabaliktad. Wala po itong polarity. Kahit magkabaliktad, okay lang.
Yan, subukan po muna natin. Yan, gumagana oh. Kabit na natin yung motor niya, okay naman, gumagana. Ito palang rubber na to. Dito sa dati yan. Ililipat lang natin. Dahil pag umorder nga nito, walang rubber na ganyan. Lipat na natin. Ilang minuto na ba yan?
May ganun.
Tama. Hindi sunog.
Yan idol, umiikot na. Hala. Ano ba yun? Yung timer eh. So kung lang patatagalin to. Yung ibababad. Una kasi nakakabad to eh. Kaya nasunog yung kabilang Ang tanong kung gumagana to pag may fan belt.
Ipitin mo di.
Hmm.
Kabit na natin fan belt, try na natin. Ito hindi magkasukat to eh. Dahil talagang ang ginagamit na fan belt dito ay Fuji. Ito, ibang brand. 32A. Ang talagang fan belt nito ay 31A. Pero try natin. Kapag kabit na ito, idol, pasok mo lang to. Ganito. Ikot mo lang. Yan, medyo masikip eh. Yan. Magkapantay yan mga idol. Sa tingin hindi pa pantay, no? Baba natin ng konti. Hindi natin hinigpit ang tornilyo na to. Kakalas yan, luluwag. Pihitin natin ito. Yan.
Okay na.
Okay na. Kaya nakabitan natin mga idol yung fan belt niya. Try na natin to ngayon.
Ay, gumagana. Hindi lang natin alam. Gumagana ngayon, pero hindi natin alam kapag may karga na. Pagka may laman ng labahin. Ayan, gumagana na mga idol. Try na natin to kung gumagana. Ito pala mga idol, one way na lang to, walang timer to. Isang ikot lang. Try na natin. Direkta na itong naka, ano, parang ilaw lang. Pindutin na natin. Oh, lakas oh. <laughs> Heavy ah. <laughs> Grabe ikot niya. Sira ang damit. <laughs> Paano mga idol, maraming salamat po sa panonood nyo. Hindi talaga ako mekaniko ng mga washing. Nag-try lang tayo, nanood tayo sa YouTube kung paano gawin yung washing. Kaya mga idol, kaya nyo rin ito gawin. Pare-pareho naman tayo magagaling mga Pilipino. Ayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye!